Sige, ayan. Mga legit yung mga nandito, huwag kang mag-alala, Kabsat Mondra. Yan, hindi ka madidihado. Lalo na yan kay Reggie Daily Vlog, Daily Life Videos. Ayan. Genuine, ayun. Genuine Ilocano. Talagang, talagang henyo ito talaga si Kabsat Reggie. Yan. Panoorin niyo yan. Matatawa kayo dyan sa kanya mga vlog. Niya. Na ang mundo ay bilog. Ay, sabi niya ay, ang mundo ay flat. Kabsat Tambay, ano? Kabsat Mi Army, hello, ayun. Wala ako ninja, Kabsat. Main large ang dala ko. Ay! Di ba? Yan. Andito ako sa pangalawang video mo, Kabsat Mondra. Yan. Dinikit ko sa iyo ang aking second account. Yan, si Kabsat TV Vlog. Akin yan, Kabsat Mondra. Nagpapamember yan, nagpapalipad si Kabsat TV Vlog. Yan, legit yan. Legit na legit, ayan. Kabsat Rosbel the Door Explorer, ayan. Naku, nag-expire na ang member mo sa akin pala, Kabsat Rosbel. An mamili ka, renew o palipad? <laughs> Palipad na lang, Kabsat Rosbel. <laughs> Ayan, i-next kita mamaya-maya ka ng konti, Kabsat Rosbel. Masipag mag-upload yan eh. Ah, hindi ako makapalipad at member ngayon, Kabsat. Ay, bakit? What happened?
May problema ang GCash ko. Ay, GCash pala gamit mo. Uy, shout out kaya Kabsat Susana J. Ayan, dinalaw ako ng aking si Kabsat Susana J. Ayan. Kaya di ako makarenew sa'yo. Ah, sige, sige. Okay lang, Kabsat Rosbel. Better luck next time. Ika nga. Ayan, pinapaharangan ko si Kabsat Tamondra. Ayan. Sige, magdikitan kayo. Magmahalan kayo ng panghabang panahon. Oo, Kabsat, kasi 10 pesos lang nilulod ko ha. <laughs> Ludan mo ng ano, ludan mo ng 1K. Yan. Wifi gamit ko. Ay, wifi. Ayun, Kabsat Kusina ni Mael. Mega love shoutout. At agoy. Agoy, naka-vertical mitten, haha. Tuladik man met ti kasta. Wen, kasla kano.